Daycare center?
Ano ibig sabihin ng daycare center?
Ang ibig sabihin nito, sa pitong bata, isang ina lang ang mag-aalaga. Maliwanag ba yun sa inyo? Isang ina lang ang mag-aalaga. Nang sa ganon, yung anim na ina ay pwedeng maghanap buhay at makatulong sa kani-kanilang mga pamilya. Sa susunod naman na linggo, yung isang ina naman ang mag-aalaga. In short, tulong-tulong kayo. Okay ba yun sa inyo?
Ayos.
<laughs> Very good. Eh, sandali lang. Lola,
Ah.
ilan taon na po kayo?
Sesenta y dos.
sesenta y dos?
Oh.
Buntis ho kayo?
Oh.
Anak niyo po yan?
Oh.
Eh, nakakapagtaka naman.
Eh, bakit ka magtataka? Nanay ko'y otsenta ay buntis.
Nanay niyo, otsenta? Buntis?
Buntis.
Eh, nasa naman ho siya?
Ayun. Ah, ay.
Salvatore!
Ah.
Eh, sino naman ho yung kasama niya? Apo ba? Yun ang asawa. Asawa? Karamba!
Ang project na ito ay pwede natin tawagin Green Revolution sa Squatters Area.
Green Revolution sa squatters area?
Saan naman tayo kukuha ng lupang pagtatamnan?
Alam nyo, kahit walang lugar sa inyo, pwede kayo mag-ipon ng mga lata na walang laman o kaya mga plastic container o kaya katulad nito paso na pwede nyo lagyan ng lupa. Dito kayo magtatanim ng mga gulay na kailangan ng ating mga katawan.
Aba, maganda yan!
Maganda talaga yan.
Maganda nga!
Sandali! Aray! Uy, sandali, sandali! Ikaw naman kasi, alam mo nung wala ka pa dito sa buhay namin, ang tahi-tahimik namin. Eh ngayon halos mabulabog na nga kami dyan sa lakas ng pangangaw ng mga bata niya, pati ba naman mga kapitbahay namin, pinakikialaman mo?
Pasensya na kayo, kasi gusto ko lang talaga makatulong.
Makatulong? Eh kaya nga kinuha ka namin katulong eh, para tulungan kami sa pamamalengke, sa pagluluto, sa pamamalansya at paglalaba. Ngayon, sino ang gagawa niyan?
Ako! Ako na naglalaba. Ako na namamlansya. Ako na namamalengke. Ako pa rin nagluluto. Ang dami niyo pa sinasabi. Kayo, ano ginagawa niyo? Tabi nga kayo dyan! Ay.
Ah, ah, wala naman tayong ginawa kundi tumakbo na lang na tumakbo. Ah, ay! Ah, ah, ay, ang kontrabida!
Ah!
Senyor Abraham!
Ako nga! Pedro, sinabi ko sa'yo hanggang sa dulo ng daigdig hanapin kita. Nasaan ang mga kinuha mo sa bahay?
Oh.
Ang medalyon. May mga kasama ka pa.
Kalaban yun!
Ha?
Kalaban yun! Ay, Happy New Year! Ay, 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 Diyos ko pa ako! Ay, ay, Abraham!
Mag-ingat kayo.
Ay, Pedro! Ah,
Naku! Mataas!
ah, ah, eh, eh, Pedro, natatakot ako!
Huwag ka mag-alala. Nandito ako.
Oh, sige.
Ano ba ito? Mababaw lang pala. Ayun, ayun! Naku, mga insurrecto. Naku, teka muna. Teka muna, huwag kayo papaputok. Ano ba kayo, Guardia Civil? Hindi ako lalaban eh.
Pedro, hinto na tayo. Pagod na, ulit na tayo doon.
Ano bumalik eh? Hindi nga natin alam kung nasan tayo. Hayaan mo na, mukhang malapit na ang bayan.
Oo, sige, doon na tayo kahit dito. Mukha naman safe dito eh. Dito na lang.
Sige, titiradurin kita!
Pa, batang... Ah, eh, maldita!
Ano naman yung kapilyo ang ginawa mo, ha?
Nagsumbong ka, no?
Ah, miss, pwede hong magtanong?
Sige, magtanong ka doon sa tindahan.
Ah, uh, Cora, Cora.
Hmm?
Totoo ba yung sinabi mo kanina na ngayong heredera ka na, eh, gagawin mo na lang akong driver?
Ano? Aba, oo. Eh, yun naman eh kung gusto mo lang. Marunong ka bang magmaneho?
Uh, eh, mukha ba akong driver?
Ha? Eh, madali na lang yun. At saka alam mo, pag naka-uniforme ka na ng puting-puti, naku, mukha ka ng driver, di ba?
Ang ganda siguro na, no? Biruin mo, pagsakay mo ng sasakyan, bubuksan ko pinto. Tapos pagbababa ka na, bubuksan ko ulit ang pinto.
Hmm?
Tapos, sasara ko ulit.
<laughs> Naku, sarap-sarap siguro nun, no? Uy, halika na, excited na ako.
Oo.
Eh, mag-abang na tayo ng taxi. Ay, Clark!
Cora, huwag mo ko iwan! Huwag mo ko iwan!
Uy, sorry, bilis na. Halika na.
Boss, para nakakamukha daw itong nasa litratong to nung hinahanap natin. Nakatira daw to sa looban noon. Pero para nakakamukha din daw to nung isang babaeng border doon sa bahay na yon.
Boss, yung hinahanap natin babae, oh, kamukha nun.
Pwedeng siya nga yan.
Aayusin ko na to.
Ay! Ah!
Hoy!
Ay, halika na!
Aray ko! Sinabi ko ba sa'yo paputokan mo? Dali! Habulin niyo! Bilis!